Driving tips turned life lessons. Don't assume others will stop. Caution protects you from others' carelessness. Sa kalsada, hindi mo kontrolado ang kilos ng iba. Pero kontrolado mo kung gaano ka kaingat. Tulad ng kwento ni Mara, isang simpleng biyahe na nagturo ng malaking aral. Si Mara, pauwi galing trabaho, approaching sa intersection. May stop sign ng kabilang lane, kaya dumiretso siya. Tiwala na hihinto yung kotse sa kabila. Pero hindi huminto. Mabuti na lang mabilis ang reflex niya at napreno agad. Kung hindi, baka aksidente na ang ending. Doon niya na-realize: Hindi sapat na ikaw ang maingat. Kailangan din minsan, ikaw ang magdoble ingat para sa mga hindi nag-iingat. Sa buhay, ganun din. May mga taong hindi tutupad sa usapan, hindi gagawa ng tama, o hindi mag-iingat sa desisyon. Pero kung magiging mahinahon at maingat ka, maaari mong maiwasan ang sakit, gulo, o pagkakamaling gawa ng iba. Kaya tandaan, sa kalsada man o sa buhay, huwag mong ipagpalagay na hihinto ang iba. Mas mabuti nang ikaw ang mag-ingat kaysa ikaw ang magsisisi. Mga paalalang hindi lang para sa daan, kundi para rin sa buhay. Mula sa National Road Safety Alliance.